Isasailalim na sa rehabilitasyon ng ilang bahagi ng EDSA sa buwang ito. Pero ano naman kaya ang reaksyon ng ating motorista hinggil dito? Narito po ang report.
Halos kalahating milyong motorista ang dumadaan sa higit 23 kilometro na stretch ng Epifanio de los Santos Avenue. Pero isasara ang ilang bahagi ng EDSA bus lane para sa isasagawang rehabilitasyon sa EDSA. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa Department of Transportation o DOTR at Metro Manila Development Authority o MMDA para sa gagawing pagsasaayos sa kalsada. Uunahin ng DPWH na ayusin ang linya na kasalukuyang ginagamit bilang bus lane. Ito ay para maayos ang road riding surface, pavement durability at kaligtasan ng mga motorista. Ang mga carousel bus ay pansamantalang dadaan muna sa ibang linya ng EDSA.
Pero i-exempt po natin o lalagyan natin ng gap doon sa mga bus stations para po yung ating pong riding public po ay makasakay pa rin po sa mga buses dahil po i-exempt po muna natin yung para makapasok po sa bus station yung pong ating mga buses.
Unahin sana ang pagsasaayos sa bike lane, pero mas mahihirapan raw sila dahil sa mga business establishment na matatamaan. Inaasahang magsisimula na ngayong buwan ang EDSA Rehabilitation at target matapos sa susunod na buwan. Ayon sa DPWH, isasaayos ang isang segment sa northbound at 15 segment naman sa southbound lane ng EDSA. Ang pagsasaayos sa northbound ay magsisimula sa Balintawak patungong Monumento, habang sa southbound naman ay mula Monumento hanggang sa Roxas Boulevard. 300 milyon ang nakalaang pondo para sa northbound lane at 15 billion naman para sa southbound lane.
Kasi po wag wala na yung bus lane, paano naman? Matagal yung biyahe. Hindi ako pabor.
Kasi sir, bakit po?
Kasi po, malaking tulong din po sa transportasyon.
Hindi po kasi ano, na parang marami pong nakikinabang sa carousel.
Apila naman ng DPWH sa mga apektadong commuters at motorista. Nag-abiso ng DPWH na posibleng magdulot ng mabigat na trapiko ang EDSA Rehabilitation. Pero nangako naman ang DPWH na magiging 24 hours ang pagsasaayos ng EDSA bus lane. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.